Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako po ay humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod ko pang mga ibabahagi sa inyo ay uh, makikita at makikita nyo. Maraming salamat po. So, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay uh, pag-usapan natin kung gaano nga ba kalalim ang puwerta o bulaklak ng isang babae. Ito po ay nanggaling sa ating uh, isang subscriber pero hindi na po natin babanggitin kung sino po sila, no? So para magkaroon kayo ng idea, ito'y hinanapan ko ng kasagutan sa paraan ng aking pagsaliksik. At ito po'y pangkalahatan na rin at para sa nagtanong sa atin. So simulan natin, no, ang aking nasaliksik. Ang bulaklak ng isang babae. O guys, interrupt ko lang kayo. Huwag po nating banggitin yung mga sobrang mamas-, ma- maselang bagay, no? Kaya iniiba ko minsan yung mga salita. Kasi kapag sunod-sunod kong babanggitin yung mga pari-parehong mga sensitibong salita, ma madadali tayo ng ano, ng A I kumbaga, no? So narito po, ang uh, bulaklak ng isang babae ay magkaiba ang lalim. Ayon sa isang pag-aaral, ang puwerta ng babae ay may karaniwang lalim na humigit kumulang ng one point five to three point seven inches ang lalim niya po, no? So, gayon pa man, ang ari ng babae ay pwedeng lumawak at lumiit sa ilang mga sitwasyon. So, narito ang mga ilang dahilan bakit nagbabago ang lalim ng puwerta ng isang babae. Number one, kapag ang babae ay nalilibugan, ang kanyang ari ay maaring lumawak at humaba ang lalim dahil sa pagtaas ng daloy ng kanyang dugo nito. So yan po yung number one na ang babae ay nagbabago, lumalawak o lumuluwag, lumul- hindi lumuluwag, lumalawak, no? Nag-i-expand. At ang lalim niya po ay nagbabago kapag kami ay, kasama na ako, kami ay nalilibugan o napupukaw ang aming mga uh, sensitibong bagay sa aming katawan. So yan po yung number one, ano, kapag nalilibugan. At ang number two naman, kapag ang isang babae ay manganak o magsilang, ng sanggol. Maaring magdulot ng pag-uunat at pagbabago sa daanan ng ari o tinatawag na vaginal canal kung tinatawag, no? So yung sa mula sa puwerta paloob. So yun po ay uh, nauunat kapag uh, uh, nagsisilang po kami ng sanggol. Pero ano, paalala lang po guys, kahit po ang isang babae ay nagsilang ng isang tao, ano, sang, ng bata, hindi naman po ibig sabihin na hindi po yun babalik sa dati, no? Dahil uh, ang ari ng isang babae ay flexible po yan. Para yung ano, yung lastiko, kumbaga sa ano. So, bumabalik po yan. Pero, hindi na talaga as in yung parang virgin, ano, kasi nga, ano, iba na rin yung manganak ka. Yan po yung number two natin, no? Kapag manganak ang isang babae. So, mag, mag-uunat at magbabago doon sa daanan ng ari. At ang number three naman natin, kapag ang isang babae ay na-relax, na-relax physically at mentally, maaring maging mas malalim ang kanyang puwerta. So ayon sa pag-aaral, kapag ang isang babae ay relax, no, walang iniisip na uh, stress o anumang bagay, ay nagbabago po ang kanyang uh, doon sa puwerta, yung lalim niya nagbabago kapag siya ay physically at mentally na uh, relax kung tawagin. So yan po yung number three guys. At alam nyo ba guys, ang bulaklak ng isang babae ay napaka-unique. Napaka-unique po. Dahil may kakayahan itong lumawak o lumalim para sa iba't ibang mga bagay tulad ng pakikipagtalik, panganganak, at kayang-kaya niyang mag-adjust kahit may kalakihan pa si Manoy, kaya niyang tanggapin. So napaka, napaka-unique po talaga ng uh, ari ng isang babae, no? Na talagang kahit pa anong ipasok, kahit pa yung daliri ng ano, at saka yung mga laruan, talagang mag-a-adjust po yan. Ang pinag-uusapan na po natin is sa sexualidad, no? Kaya kahit gamitan mo ng daliri o mga tinatawag na yung laruan, ay talagang mag-a-adjust po ang, ano, ang bulaklak ng isang babae. Kaya, kaya ko po natawag na napaka-unique po ang bulaklak naming mga kababaihan. Pero gayon pa man, maaari pa rin siyang masasaktan kapag puwersahang isagad ng mabuti sa kailam, kailalim-laliman at matamaan ang kanyang sipit-sipitan. So ang ibig po sabihin nito, kahit man napaka-flexible o Pwede lang uh, tawag dito, mag-adjust, pero iba po yung uh, pinupuwersa ha, yung talagang wala man lang kalaban-laban ay talagang pinersa na talagang isagad na isagad mo yung ano, sandata po natin ay hindi po uh, maganda dahil masasaktan din yung babae. Kaya ibig sabihin, hinay-hinay lang din sa pagpasok kahit paano, kasi hindi rin natin alam na ano, kasi meron ding babae na walang, hindi po masyadong malalim kasi merong tinatawag na mababaw lang, meron din po. Kaya kapag uh, mababaw lang po ang ano puwerta ng isang babae, masasaktan po siya, lalo na kapag uh, malaki o mahaba yung ano sandata ng isang lalaki. Kaya kapag uh, ano ipinasok nyo yung sa inyo, wag pong biglaan, lalong-lalo na kapag ano hindi pa masyadong nagbabasa, mas lalong masasaktan ang isang babae. Kaya hinay-hinay lang sa pagpasok hanggang kung saan kaya ng isang babae na hindi siya masasaktan, ay pupwede lang po yan. Kasi nga sinabi ko na kanina na ang, ang bulaklak ng isang babae ay mag-a-adjust po siya. Alam niya, alam niya kung anong gagawin niya doon sa, sa loob, lalo na kung nalilibugan ang isang babae. Kaya mas the best na ipasok natin ang sandata natin sa bulaklak kung talagang mamasa-masa na talaga ang partner, para yun ay tanggap na tanggap ng kanyang bulaklak ang sandata. Kasi kapag hindi nagmamamasa-masa, mahirapan kayong ipasok doon sa pinakailalim-laliman. Masasaktan po lang ang, ang isang babae, no? So, ang payo ko lang po kapag uh, ipinasok nyo na ang inyong sandata, dahan-dahan lang hanggat, hanggang mai, ano na sa, mai-adjust na na ng babae. So, yun na, pwede na kayong mag-anuhan noon. Mag-giyera uh, na, pwede na. So, yun lang po ang uh, magiging payo ko po, no? Na hinay-hinay lang sa pagdiin o pagsagad para hindi rin masasaktan ang inyong partner. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking isang uh, vlog na naman ngayon at maraming maraming salamat.